Hello, madlang people! <laughs> Mega love shout out sa lahat. Um, good morning, good afternoon, good evening. Ayan, nandito ako ngayon dahil mag nagpapasalamat ako sa mga nag nag-greet, nagbigay ng greeting sa two K subscriber ko. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa Team Pipino sa inyong suporta. Lalong-lalo na sa Silent L S ko. Maraming maraming salamat sa inyong pagtambay. Sobrang, sobrang nagpapasalamat talaga ako. I appreciate lahat, lahat sa mga support, suporta ninyo sa akin. Maraming maraming salamat talaga. At hindi ako, at hindi ako nag, nag-expect na naging bahagi ako sa Team Pipino. Salamat sa pag-accept ninyo sa akin, Team Pipino. Maraming maraming salamat talaga. Ayan. <laughs> Hindi ako nag, hindi ako nag, nag-expect talaga sa Team Pipino na ganyan ang iyong suporta sa akin, Team Pipino. Sobrang nagpapasalamat talaga ako sa inyo. Yan. At nagpapasalamat talaga ako sa mga Y T friends ko, sa mga viewers ko. Maraming maraming salamat talaga. At hindi ako nag, nag-expect na makamit ko ng two K subscriber ko. Yan. <laughs> Sana madagdagan pa, madagdagan pa ang subscriber ko sa, sa inyong suporta. Ayan, kahit busy, kahit busy, ayan. <laughs> Upload ng video talaga, kahit busy. Kahit ano na lang ang magawa na video para lang may ma-upload. <laughs> Ganyan talaga ang Y T pa more. <laughs> Ayan. At, at ayan, magpapasalamat talaga ako sa inyong lahat. Sa lalong-lalo na sa nagbigay ng greetings sa, sa akin, sa two K subscriber ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, sa, sa all Team Pipinos, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa pagtambay, sa suporta. Sobrang nagpapasalamat talaga ako sa inyo. At nagpapasalamat ako nga na naging bahagi ako sa Team Pipino. Dahil hindi ako nag-expect na ganyan ang yung suporta sa akin. Yan. Thank you, thank you talaga. God. Nandito na lang. God bless. Love you all. Love you all.
Hello, mapagpalang umaga, tanghali, gabi po sa ating lahat. Dito po tayo sa premiere ni Sis Janeth Bellosa para po magbigay ng pagbati sa kanya. Hello, Sis Janet. Happy two K subscriber. Ayun, sana all. Happy two K subscriber. More subscriber to come, basta support, support lang and tuloy-tuloy lang. Keep on going. <laughs> Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga suporta na binigay niyo po kay Sis Janeth Bellosa. At yun, syempre, maraming maraming salamat, Sis Janet, sa iyong suporta sa aking YouTube channel, Marian Official. At syempre, maraming maraming salamat po sa lahat. Basta tuloy-tuloy lang. Happy, happy two K subscriber, Sis Janet. More subscriber to come. God bless. Bye-bye!
Hi everyone! Mega love shout out. Um, this is Wayne Grateful. Andito po ako sa premiere ni Sis Janet. Um, nais ko lang batiin siya ng happy, happy two K subscribers. Ayan. Bukas, two million ka na! <laughs> Joke lang. Um, hello Sis Janet. Uh, congratulations. Ayan. Uh, two K ka na. And then, sana next time pagbati ko sa'yo, monetize ka na, okay? Um, andito lang ako, pag hindi busy, maka-attend sa mga premiere mo at saka live. Pero kung hindi naman, alam mo na yun, magre-reply talaga si Anday. Si Inday Garutay. <laughs> Diba? Kasi busy-busy ma'am talaga. May meron akong maliit at saka mayroon akong dalawang estudyante. Diyos ko Lord. So, um, sana pagdating ng winter, sa pagdating ng taglamig, makasupport pa rin ako sa'yo. Ang hirap. Ang hirap pagka-winter. Ang hirap kumilos. Ang hirap gumising. Ah! Aba! Nag-tell story na si Mami ah. Di. Pero ano, um, patuloy lang sa pakikibaka sa Y T. <laughs> Di ah, um, ayan, um, alam ko naman na ano, masipag ka sa pag, pag-iikot kung saan-saan na mga live, support, support, support kung saan-saan. Lalo na sa ating team, Team Pipino. Thank you so much, Sis Janet. Ah, akala ko hindi mo na ituloy. <laughs> Akala ko hindi mo na ituloy ang pagwa-Y T mo. So, ngayon, kami, kaming mga nasa Team Pipino, nagpo-push sa'yo na laban para sa W H. Sige lang. Kahit loading pa yan, kahit ano yan, nandyan pa rin kami para sa'yo. Ayan, once again, happy two K subscribers, Sis Janet. Thank you everyone. Bye-bye. God bless you. Ano ba to, Sabel? <laughs>
Hello everyone! This is Marge T V Vlog, ang iyong nakikita sa iyong screen, guys. So nandito po ako sa inyong harapan para po batiin si Sisi Janeth Bellosa. Ayan guys, nakamit niya rin ang two K Pipino. Yepe! Ayan Sisi, road to three K ka na naman. So ayan Sisi, tulo, uh, magpatuloy ka lang pong magsipag. Ayan, lalo na sa W H C C. Kasi po, ang hirap natin yan talaga maabot. Pero alam namin, Sisi, na marami kaming tumutulong sa'yo. Nandito lang kami palagi, sumusuporta sa'yo. Ayan, basta patuloy ka lang magsikap. Ipa-spread mo, mo po yung channel mo. Pasok ka sa mga iba-ibang L S dyan. Yes, Sisi, para makilala din ang channel mo. Yan, Janeth Bellosa, guys. So, ayan po, patuloy ka lang din pong mag-upload ng mga, ayan, mga random videos. Random videos naman yung pong mga ginagawa natin kadalasan <laughs> kasi uh, wala naman talaga tayong usually na mga uh, content, di ba? So, ang ginawa, ginagawa natin is random. So, kahit ano-ano na lang yung upload natin. Ayan, guys, makamit din natin yung may isang videos din sa atin na magba-viral, guys. Uh, dasal lang. Sipagan natin at dasal dapat. Ayan, Sisi. Uh, da, uh, palagi ka lang pong mag-silent uh, L S para sa iyong W H. Nandito lang din po kami uh, palagi. Ayan, gusto ko lang din pong magpapasalamat sa inyong lahat sa pag-accept niyo po sa akin, sa Team Pipino. Ayan po, palaging mag-pray at sipag. Ayan lang, Sisi, ang masasabi ko. Huwag mawala ng pag-asa at makakamit mo rin ang ating minimithing monetization and Google AdSense PIN. So, ayan, Sisi. Yan lang masasabi ko. Bye!
Ayan, shout out sa mga viewers ni Prinsesa Janeth Bellosa ng Team Pipino. Sana all, Prinsesa. <laughs> Ayan, yung Prinsesa na nap napakalakas kumain. <laughs> Napakalakas kumain. Ayan, na Prinsesa Janeth Bellosa, congrats sa iyong pagiging two K subscribers. Yun, sana all. Ang bilis mo. So, kulang na lang, watch hour, no? Pahirap talaga yung watch hour eh. So, tiyaga lang. Siyempre, kung wala kang tiyaga, wala kang mapapala. <laughs> Ganun, ganun talaga. Uh, tiyaga lang, siyempre, gumawa ng video, mag-live, siyempre, di ba? Prinsesa, yung mga yung mga premiere na mala, ma, maraming manok hanggang sa nangitlog. <laughs> <laughs> Tapos may mga doggy pa, di ba? Ang saya, ang saya kaya nun. <laughs> Tapos ilang minuto ba yun? Haba. Tapos, inaabangan namin yung mga kalabaw na, yung mga baka. <laughs> um, Prinsesa Janice, ah, Janice, Prinsesa Janeth Bellosa, Team Pipino. Congratulations sa naabot mong uh, sampung, ah, sampung libo. Naabot mong uh, dalawang libo na pipino sa mundo ni YouTube, sa iyong YouTube channel. Congrats again, uh, Janeth Bellosa. Yan, prinsesa ng Team Pipino. And so, tuloy lang para makamit yung ano, marami, marami ka pang ano, tatahakin dito. So, laban lang. Kaya nga sabi nila, maligwak ang hindi lumalaban, di ba? So, nandito na lang, prinsesa. Laban. Congrats again.
Hello guys! Lon Sandoval Official po. Andito po tayo sa show ni Sis Janet. Yan. Para bumati sa kanya ng congratulations, Sis Janet, sa iyong two thousand subscriber. Yan. In behalf of Pipino Team, yan, bumabati ako sa iyo ng iyong achievement sa White World. So just keep it up and uh, L S pa more. Yan, para sa iyong uh, uh, hina, ano, minimithing what's our, yeah, yeah, malaki na yung bahay mo, tapos uh, yan, mag-L S ka ng mag-L S para sa iyong uh, what's our. Dito lang kami para sumuport sa iyo. Yan, Sis Janet. And uh, yun nga, uh, mega shoutout po sa lahat ng nanonood sa show, Missus Janet, ang prinsesa ng Pipino Team. Yan. Siya po ang prinsesa. Wala na pong iba. Meron pong, meron pong gumagaya sa pagka-prinsesa, pero uh, nag-iisa eh. <laughs> Hindi kaya. <laughs> So, yun. Uh, biro lang and, uh, and yun nga. Congratulations sa iyong two thousand subscriber. Yahoo! <laughs>
Ayan. <laughs> Nay, ang gugulo, nandito na naman mga anakis.
Yeah.
Mega love shout out sa ating lahat dyan sa baba na nanonood ng ang premiere ng ating kaibigan na si Janeth Bellosa. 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 Ayan, congratulations Sisi sa iyong two thousand subscriber. Loyalty subscriber. Yan, continue mo lang sis, yung kasipagan mo. Ayan, makipagdikitan, yan, mag-grow pa yung channel mo yan. Ayan. Uh, mat, saka, malapit na rin yan, ma-monetize yan si Sis Janeth Bellosa. Um, mag-greetings na naman ulit. <laughs> Congratulations sis, sipagan mo mag-L S C C para ano, ma-monetize ka na. Araw-arawin mo yan. Ayan, para at least monetize na tayong lahat. Ayan. Uh, malapit ka na maging ganap na vlogger. Congratulations sa iyong two thousand subscriber. Ang bilis! Ayan, let's celebrate. More blessing, more, more, more subscriber. Ayan, more subscriber sa iyong channel. Ayan, nandito lang ako lagi sa, para suportahan ka, sisi. Ako at sa mga Team Pipino dyan. Ayan, very supportive. Ayan, mga yan. Uh,
Yan guys, good morning. Ayan, alright. Uh, may babatiin lang pala ako. Congratulations sa iyo, Ma'am Janeth Bellosa Idol. Alright. Happy two thousand subscriber. Sana dumami pa yung subscriber dumating sa yung YouTube channel. Ayan. Gagawin mo lang, upload ng upload, upload, upload. Huwag tamarin mag-vlog. Yan. So, hayaan mo na lang mag-comment ng hindi maganda yung ibang tao sa'yo. Basta alam mo yung ginagawa mo, tuloy mo lang yung YouTube channel. Ayan. So, sana ma-monetize ka na para sa susunod yan makasahod ka na. So, yan idol, congratulations. God bless and more power sa iyong YouTube channel. So, maraming salamat din sa iyo sa suporta. Yan. So, yan idol, congratulations. Magpapansit ka na lang sa pag na-monetize ka na idol. So, yan guys, alright.